Ayan guys, nandito na kami sa ano, Santa Rosa. Ayan guys, pauwi na kami sa Cavite. Dito kami sa Santa Rosa. Sasakay na kami ng ano, ng van. Rin ng Santa Rosa. Santa Rosa. Santa Rosa Balibago Complex. Ayan. Sige lang. Hindi ako pala inom sa biyahe. <laughs> Baka kasi maihi ba? <laughs> Ayan, sasakay na kami ng van guys. Kasama ko ng aking mga pamangkin. Ayan. Cubao, Cubao. Ayan.
Ortigas, Solar, Crame, Main Avenue, Paris Road, 5 Star Baliwag. Sakay na! Sakay na! Sakay na! Sakay na!
Ayan. Ayan, Puregold ng Santa Rosa guys. Oh, Santa. Ayan, kasama ko yung aking dalawang pamangkin. Shout out kay Mila Mix. Ayan. Paborit. Sasakay kami dito sa ano, Santa Rosa. Ayan o. Ang laki-laki ng Santa Rosa. Puregold ng Santa Rosa guys. Ayan, dyan kami sasakay guys sa ano, van. Ayan. Oo. Ay, doon sa ano. Wala. Ay, doon sa ano. Ayan, pala-pala na kami guys. Sasakay na kami papuntang 13. Ayan. Ano pa kami, ilang sakay? 1, 2, 3. Tatlong sakay pa kami. Ayan o, yung Robinson.
Ayan guys, nandito kami sa 13. Ayan, tatawid kami. Ayan oh. Dalawang sakay pa kaming ano, sasakay. Ayan, kasama ko yung aking mga pamangkin. Dadaan muna kami sa palengke. Saan? Dito ang palengke ng Trece Martires. Ayan, Trece Martires na dito guys. Ayan. Ayan, shout out Mila Mix.
Kung gusto mo nun,
Ayan, bili kayo. Ha?
niluto na lang ako.
Eh kung papagod ka. Dalawa lang kayo kakain. Di ba? Magluluto ka pa. Sisig. Ayan o, masarap yung sisig. Ayan.
Hindi na kami uwi ng Bicol kahit ngayon makakuha ko ng motor.
Ala, nahulog. <laughs> Shout out Mila Mix Vlog. Ayan, mga prito ang paborito mo.